Sweet, pasandok ako kanin. Pasandok ako kanin.
Ano ba yun?
Ano ba yung pinapanood mo? Pasandok nga ako ng kanin.
Sa Ilocos Sur na ospital ang isang lalaki matapos saksakin umano ng kanyang misis sa gitna ng pagtatalo. Base sa investigasyon ng mga pulis, nagalit si misis matapos siyang utusan ni mister na sumandok ng kanin gayong mas malapit siya sa kaldero. Nagkainitan sila hanggang umabot sa pananaksak. Paliwanag ni misis sa mga pulis, self-defense daw ang nangyari. Kwento naman ng mga kamag-anak, tila may diferensya raw sa pag-iisip ang suspect.
Akin na, ako na.
Hindi na, sweet. Ako na.
Hindi, ako na nga eh.
Hindi, ako na, ako na. Ano ba kasi yung pinapanood nyo?
Hindi, ako na.
Pakipatay nga yan.
Akin na, ako na nga.
Ano ba yung pinapanood nyo? Patay nyo na yung T V. Hindi, sweet. Ako na, ako na. Hindi, ako na, ako na.
Akin na, ako na.
Hindi, ako na, ako na, ako na magsandok. Ako na. Umupo ka na lang dyan. Mag-relax ka dyan. At ano, bibigyan kita ng kanin. Kain tayong dalawa. Upo ka na dyan, upo ka na dyan. O, ito kanin mo.